Ah, sige po, sir. Ah, ma'am, may tawag po.
Tito Neil. Tito, kamusta po kayo?
Okay lang ako. Mababaw lang naman yung sugat ko.
Tito, may balita na po ba kay Mama?
Na-recover namin yung katawan ni Rebecca. Mahina yung pulso. Pero lumalaban. Magtiwala ka, Vanessa. Mabubuhay ang mama mo.
Yun din po yung hiling ko, Tito. Kahit di ko po maalala si Mama dahil sa kalagayan ko. Alam ko pong mahal niya ako. Mahal ko rin po siya.
Matanda na ako! Huwag mo na akong pakialaman! Lubayan mo na kami ni Dolores!
Kuya, kuya, kapakanan mo lang iniisip mo. Hayaan mo naman ako maging kapatid sa'yo kahit ngayon lang. Pagbigyan mo naman ako.
Ayaw ko nang makarinig ni isang salita sa'yo. Tumahimik ka na! Kung di tatama ka sa akin!
Kuya, kuya, sanay na ako masaktan. Lahat ng pasakit sa buhay, pinagdaanan ko na. Hindi mo lang alam kung ano ang mga pinagdaanan ko, kuya. Kaya kahit ipagkanulo mo ko bilang kapatid mo, hindi kita susukuan kasi kapatid kita, kasi mahal kita, kasi kuya kita.
Kahit ilang beses ka man lumuhod sa harapan ko, hindi hindi kita matatanggap bilang kapatid ko! Hanggat nandito ka sa pamamahay ko, tandaan mo to! Ako ang masusunod! Huwag mong pakialaman ang desisyon ko!
Kuya, huwag kang magtiwala kay Dolores. Yun lang ang hiling ko.
Alma, kung hindi mo kayang irespeto si Dolores, mas makakabuti pang umalis ka na sa buhay ko.
Tutal, wala na akong pakialam sa'yo. At saka, hindi na tayo magkakaayos. Huwag ka nang umasa!
Kuya, kuya, nakikiusap ako kahit para man lang sa mga magulang natin. Parang awa mo na. Kuya, kuya,
Tama na. Tama na!
kuya. Kuya.
Saan ka pupunta?
Babalik ako yung tatay ko! Sigurado ako papatayin siya ni Elias at ni Edgardo.
Calvin, ano ka ba? Muntik na nga tayong madaling lahat kanina eh. Paano mo sila lalabanan?
Kaya ko silang dalawa! Nalabanan ko na dati yun.
Calvin, alam kong gusto mong tulungan ng tatay mo. Ganon din ako. Pero may mga laban na inuurungan at may mga laban na pinag-iisipan. Siya nga pala, dinala ng presidente sa ospital, pati yung asawa niya. Ikaw, dito ka lang.
Paano yung tatay ko?
Pinapahanap ko na. Hindi ko siya pwedeng pabayaan dahil kapatid ko yun. Huwag ka mag-alala. Mahahanap at mahahanap din natin ang lunggaan ng lintik na Edgardo na yan at Elias.
Huwag na huwag silang magkakamaling saktan ng tatay ko. Magkikita kami sa impyerno!